uh, easy lang ng lesson. Okay, puntahan natin yung lesson one natin. Ang original na plano ng Diyos. Number one, ipinapakita ng Diyos ang original na disenyo sa kung bakit tayo nilikha. Bakit nga ba tayo nilikha ng Diyos? Ano ang dahilan? Letter A, ikaw ay espesyal sa lahat ng nilikha. Base sa Genesis chapter one, verse twenty-six to twenty-seven, at sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. So, ganun tayo ka-espesyal. Hindi tayo kawangis ng mga hayop na walang mga utak, no? May utak man sila, pero hindi ganun ka na kaya nilang mag-create ng mga bagay-bagay. Hindi ganun. Ang tao may espesyal, kaya nilang mag-create ng mga bagay-bagay. Kaya nga naiimbento ang lahat ng mga bagong mga teknolohiya ngayon. At kung babasihan natin ang bagong teknolohiya, robotic na ngayon, A I na. Ganun katalino ang tao, eh ang mga hayop walang kakayahan ng ganun. At tayo lamang ang binigyan ng ganon sa lahat ng nilikha ng Diyos. Kaya napaka-special natin. Kaya kung sasabihin mo wala kang kwentang tao or may mga taong nagsasabi na wala kang kwentang tao, napaka-imposible yun. Kasi lahat ng tao nilikha ayon sa wangis at kalarawan ng Diyos. So tayo lamang yon at wala nang himba, wala nang iba. Hindi tayo nilikha ng basta-basta. Kundi tayo ay inanyuan ayon sa wangis ng Diyos na halos magkapareho o katulad sa anyo, katangian o aspeto na meron ang Diyos. At sabi sa Awit chapter one hundred thirty-nine verse thirteen to fourteen, sapagkat ikaw ang lumikha ng aking mga lamang loob, ako'y hinubog mo sa sinapupunan ng aking ina. Ako'y nagpapasalamat sa iyo sapagkat kahanga-hanga at kamangha-mangha ang paggagawa sa akin. Grabe, no? Yung sinabi ni uh, Haring David dito, na talagang ang Diyos, dun pa lamang sa sinapupunan ng nanay mo, nilikha ka. Ngayon, magtatanong ka, Pastora, eh bakit may mga nalikha na mga pangit, kagaya ng wala ng kamay, walang paa, no? At yung iba ay um, lumabas na tabingi ang mukha, yung ilong, walang ilong, et cetera, et cetera. Alam niyo, mga kapatid, may dahilan ang lahat kung bakit. At yan ay nasa lesson two natin pag-aaralan. Doon niyo makikita bakit na deform, nagkakasakit, mamamatay ang tao. Sa lesson two natin yan. Huwag natin pag-aralan dito ngayon, okay? Tignan muna natin ang original na pagkalikha ng Diyos. Ito kasi ay importanteng malaman natin Yung original na pagkakadisenyo ng Diyos sa atin, napaka-perfect as in. Walang bahid ng karumihan, kadungisan, kasalanan, or kahit na ano na pwedeng magtulak sa tao para ikamatay niya. Walang sakit as in lahat. So, bawat isa sa atin ay nilikha ng may pag-ibig at intensyon. Ganon katindi yung pagkalikha sa atin ng Lord. Talagang nilikha tayo na merong pagmamahal as in. Ikaw ba naman, likhain ng may kawangis niya eh. Kung hindi pa ba naman yun talagang pag-ibig. No? At walang aksidente sa Diyos nung inilikha niya ang unang tao. Nilikha tayo na may abilidad. Kaya nga tingnan niyo si Eva at Adan, no? Nakagawa ng damit. <laughs> Di ba? Pantakip dahil nagkasala na sila. Pero nung hindi pa sila nagkakasala, talagang matalino ang tao. Saan ka ba naman? No? Ang unang tao yun, wala namang uh, mga materyales pa noon, pero out of the skin of an animal, nakagawa ng kanilang damit. Ganun po katindi ang talino ng tao. At magandang anyo ng tao nung unang panahon. Yan na nga ba ang sinasabi ko eh. Kaya, <laughs> no, sa mga tao <laughs> dyan na nagsasabi, eh, bakit ganito na po ang anyo namin? Pero originally, hindi ganyan ang nais ng Lord sa tao. No? Ang nais ng Diyos ay maganda, kapuri-puri, lahat at perpekto. No? Hindi tayo tatanda, hindi magkakasakit, hindi pagkukulangin at walang kapintasan. No? Speaking of pagkukulangin, biruin nyo, nilikha na ang lahat ng bagay sa mundo bago kalikhain. Nilikha ang mga halaman para may makain tayo, no? Yung mga bunga nun. Nilikha ang mga hayop upang meron din tayong makain ng mga hayop, unang tao pa lamang, ano. At hindi lamang yon, may mga tubig. Fresh na fresh, walang kaamoy-amoy, walang baho, walang dumi. Ganon po ta- tayo nilikha ng Diyos. Lahat prinovide niya. Malinis na hangin, masayang pamumuhay, magandang hardin, lahat walang kapintasan para sa tao. Pa- bakit? Gusto kasi ng Lord na mag-enjoy ang tao sa kanyang mga nilikha. Ayaw ng Diyos na mapahamak ang bawat isa. Kaya lahat ng perpektong bagay nilikha ng Diyos para sa perpektong tao. Amen? Now, Jeremiah chapter one verse five, bago kita inanyuan sa, sa sinapupunan ay nakilala na kita. Kilala ka na ng Lord, hindi ka pa man na ililikha. No? Wala ka pa doon sa sinapupunan ng iyong ina. Naanyuan ka pala. <laughs> Kilala ka na ng Diyos at alam niya na kung ano ang iyong magiging buhay. At bago ka lumabas sa sinapupunan ay itinalaga ka na.
Ganon, may layunin at plano ang Diyos sa atin. Kaya kahit bago pa tayo ipanganak, eh meron ng magandang layunin at plano ang Diyos para sa atin. Pero, may pangyayari kasi. Pero dito pa lang kasi tayo sa explore eh. So, pinag-aaralan pa lang natin yung history. Ano talaga ang pagkakalikha sa tao originally. Okay? Letter D. Sa Genesis chapter one verse twenty-eight, at sila'y pinagpala ng Diyos. Sinabi niya sa kanila, magpakarami kayo at punuin ninyo ang daigdig at supilin ninyo ito. Pamahalaan ninyo ang mga isda sa dagat, ang mga ibon sa himpapawid at mga bawat nilikhang gumagala, gumagala sa ibabaw ng lupa. Tayo ay binigyan ng otoridad para sa lahat ng nilikha sa mundo at inasasang pangalagaan ito. So, hindi lamang tayo nilikha ng Lord na perpekto, na may layunin at may purpose. Nilikha din tayo ng Lord para mamahala sa mundo. Ganun niya nilikha si Eva at Adan. Originally, nilikha ng Diyos ang tao na walang kakulangan, perpekto, lahat provided ng Lord, no? Walang sakit, walang katandaan, walang lahat, no? Hindi mamamatay. Ganon, nilikha ng Diyos ang tao. At sila'y talagang pinagpala. Kasi bakit? Di lamang sila binigyan ng talino, kundi binigyan pa sila ng otoridad. Paano pamahalaan ang buong mundo. Kaya nga, di ba si, eh, si Adan, anong ginawa ng Lord? Inatasan niya itong bigyan ng pangalan ang lahat ng mga hayop. Grabe, no? Ganun katindi ang talino ng tao. Biruin mo, ma-memorize mo ba naman lahat ng pangalan na, oh, hindi magkakatulad ang pangalan ng bawat hayop, di ba? Isipin mo na lang yon. Ganun katalino ang tao nung nilikha ng Diyos sa orihinal na pagkakalikha, sa magandang pagkakalikha, sa perpektong pagkakalikha, na kung saan ang tao ay sobrang talino talaga. Mantakin mo, napakaraming hayop, napakaraming halaman, napakara may mga kulisap pa, <laughs> no? Lahat iyong pinangalanan, isa-isa ni Adan, na walang kopya, walang kaparehong pangalan. Isip-isipin mo na lang. So, ganun katindi yung authority, authority na binigay ng Diyos sa tao. Ganun ka ganda ang pagkakalikha ng Diyos sa tao. Now, ay nandito na tayo sa examine. Okay? Tignan natin ano ang naging problema.
Bakit nagkaroon ng ganitong problema ang tao? Una, nagkasala ang tao, si Eva at Adan. So kung babasahin natin ang Genesis chapter two, sixteen to seventeen, ang utos ng Diyos bago magkasala ang tao. Actually, ito ay sa lesson two pa natin sana at, uh, gagalawin, ano? Kaya lang, sige, uh, tignan ko kung kaya pang aralin. Kasi masyadong mahaba. Okay, so sa lesson two na lang natin ito. At uh, ang magpapaliwanag niyan ay yung ating mga facilitator. Okay? So, ganyan po, nilikha ng Diyos ang tao. Kaya kung lalagyan natin ito ng life application, no? Ano ang iyong natutunan sa araw na ito? Gaano kabuti ang Diyos sa bawat kanyang nilikha, especially sa tao? Gaano ka minamahal ng Diyos? Gaano ka binibigyang importansya ng Diyos? Gaano ka nilikha ng Diyos? Huwag niyo munang tignan yung present times. Tignan niyo muna yung past time kasi nag-i-explore pa lang tayo. Nasa history pa lang tayo ng pagkakalikha ng tao. Tignan niyo po kung gaano kaimportante ang tao, gaano ang Diyos nagbibigay ng pagmamahal sa tao. Lahat, walang mababanggit ang tao na, Lord, bakit mo ko ganito nilikha? Nung, kung nandoon pa tayo sa sitwasyon na hindi nagkakasala ang tao. So, malalaman natin yan sa lesson two kung paano na-distort, nasira ang mundo, nasira ang tao, nasira sa pamamagitan na magkakaroon na ng kamatayan ang tao at anong mga naging resulta nito. At doon natin makikita gaano nga ba nagkamali ang tao, kung bakit nagkaroon ng ganitong resulta. Okay? So, yan lamang po muna yung pag-uusapan natin and praying na marami po kayo natutunan. So, see you on next week at uh, mag-discussion po kayo, no, sa inyong mga group. God bless us all.